Pinakain niyo ako ng ano, matamis.
Bakit ngayon kung matamis? Sino ba nagsabi sa'yo na matamis yung ano?
Lumakas yung ano ko. Ba't niyo ako binigyan?
Ano bang binigay ko sa'yo?
Yung ano, pagkain. Matamis pala yung ano, yung parang ano, hindi ko alam na matamis.
Ba't di mo nilapag kung matamis?
Di ko alam na matamis. Akala ko ano lang siya, like something like flavor, something like, hindi nilalagay ng sugar.
Ay di pag-bite mo. Alin ba ang sugar dun?
Natakam na ako, inubos ko laman.
May donuts din doon.
Ha?
Sarap donut.
Yes, what?
Oh, ang daming donut, ice cream, whatever.
Ice cream!
May
Pinapainggit nyo lang ako eh.
Walang ice cream!
ano, tawag nito?
Ay, AirPods.
Walang ice cream.
Mayroon, may cake.
Anong flavor ng cake? Kung gusto niyo yung cake na masyadong ano, no? Masyadong whipped cream.
Masarap yun.
Kung masyadong whipped cream, sinabi ko yung whipped cream ko. Masyadong whipped cream, tas ano?
Ang ganda ng kulay, oh. Ganda ng kulay.
Tingin? Yan, yan.
Bibili ako ng ano, ganito. Ayan.
Nagpaano kayo? Ha?
Ano. Bibili ako ng kulay na ganito.
Ano yan?
Tapos, ayaw ko lang.
Ah, parang forest green. Ah, parang light. Mau, sige.
Ayusin mo, Ken.
Ano man ang ginagawa?
Para saan yan, Ken?
Sabi mo lang ginagawa namin pinakita nga eh. Ito na yung proof.
Nagdadraw.
Ha?
Drawing ko.
Gusto ako i-borrow ang AirPods.
Drawing.
Now na. Halo-halo tayo na ano, tutuli.
Mag-toothbrush ka nga.
Ano ba? Malinis nga yung ngipin ko. Ganyan lang yan. Ano nyo?
Kailan ka nag-toothbrush?
Kanina. Kanina nga. <laughs> Tapos ko kain. Tapos aray ko agad.
Ang dami pang tartar, gilid-gilid, oh.
Wala yan tartar.
Nag-mouthwash ako ulit. <laughs> Double.
Hindi makuha ang matartar sa mouthwash.
Hindi nga, nag-toothpaste ako tapos nag-mouthwash para mabango yung ngipin ko.
Mag-ano ka, mag-dental floss. Mag-dental floss ka.
Nag-dental floss din.
Ba't may mga kiki pa yan?
Iwan! Hindi nga yan!
Ang tagal mo katupi.
I want to borrow the ano.
Kerbel! Ba't di mo pa niligpit yung ano?
Ngayon, ba, ano,
Ano,
Wala naman lagayan eh.
baka pwede pa iramin
bata-pata ako eh.
Ano?
yung AirPod?
Nung bata pa ako.
Sa lagayan na.
Walang ano, yung paglaki ko ma.
Hanapin mo yung lagayan.
Ma!
Di ba?
Tingnan mo, nagtupi siya.
9 years old ako.
Di marunong.
Ma!
<laughs>
Di marunong magtupi.
Ma!
9 years old ako.
Mi! Pwede bukas pahiram ng AirPods?
No, akin yun.
Yun sa, hindi yun sa'yo, kay mama yun.
Hindi ma, madumi tinga niyan. Linisan ko yung tinga ko.
Tingnan mo, oh, kanina ka pa. Ilang minuto na yan. Di mo pa na tupi-tupi. Oh?
Ba't di kayo gumagalaw?
Umabot na, ano? Yan.
Ako yung ano eh, gumawa ng mga gawain din eh. Sabihin niya, hindi naglinis na nagkalat nga yung pusa. Takbo sila ng ano, tae dyan, tapos pinunasan ko.
Pagalitan mo yun.
Kayo pa yun ng ano ah.
No? Arte pa kaya.
Pagalitan mo yung pusa.
Pasali-sali ka. Sige nga, ikaw nga yung ano, mood-mood kita sa tae doon ni, ano eh, Snoopy.
Wala ako. Magiging wala ako.
Ngayon, pagkatapos yun yung tae.
Pagalitan mo si Snoopy.
Maintindihan niya ba tayo nun? Paglaki niya, hindi na tayo naiintindihan kung wala siyang pake kung ano sinasabi natin.
Ay.
Pag ako magtutupi,
<laughs> Nagigigil ako! Nagigigil ako dito!
Ayun. Kasi hindi marunong magtupi. Ala.
Nanonood ako tupi!
O, bakit di mo nagawa-gawa?
sila katamad.
Gigigil ako.
O, di ba? Mm. Ilang minuto? 5 minutes na yan. Di pa rin nagagawa ang tupi. Eh, isa lang ano. Dami pang tupiin niya, oh.
Hi!
Isang ano,
Ba't ako lang yung gumagalaw?
isang blouse, 5 minutes.
Hindi ako machine. Hindi ako machine.
Si mama mabilis na.
Ibig sabihin lang yan, hindi siya gumagawa ng gawaing bahay. Kasi, isang pirasong ano,
Tapos, di ba, sabi mo, di ba, ito muna. Ito muna. Ano ba?
mag-dental floss ka talaga.
Ito muna.
O ano,
<laughs> Ito ako.
<laughs> Bakit tuloy ako magsalita? Ano? Tapos sasabihin niya na, ano, matutulong ako. Tapos ganyan, ganyan. Ako na nga, di ba ayos gawa mo yun, di ba?
Kasi nagmamadali ako.
Tapos ilang beses, hindi niyo ako tinuturuan. Titirhan niyo lang ako ng isang ano, para ako na yung ano.
O, yan, naninisi pa.
Eh, totoo naman eh. Sinasabi pa ng mga ano, ibang mga bata dun sa ano, sa elementary. <laughs> Narinig ko sila,
Oh, naninisi pa, oh.
narinig ko sila na ano, inutusan ako ni mama, tapos sabi daw niya, <laughs> hindi, inutusan ako ni mama, tapos inutusan, ano, so sabi ko kay mama, natutulungan niya ako, ano, kaya naman yung gumawa ng gawain.
Eh, kasi, ano, ang tagal nga makagawa.
Yun nga, di ba? <laughs>
Oh, tama ba yan? Tama ba yan? Oh, di ba? Eh, isang oras na siya dyan.
Tama nga!
Oh, ayan.
Nice niyo lang kung paano nilagay.
Ayan. With hikap-hikap pa sa ano, punas-punas pa sa pusa niya. Ah, di ba?
May ano, little nipple sila.
Ayan.
Ang cute. Ngayon ko lang nakita. Yung mga ganun. Ay, hindi. I-mention ko lang ngayon.
Ano niya, inano yan?
Ma, anong motto in life nyo? Motto in life?
Time is diamond.
Ha?
Time is diamond.
Ha? Ano yun? Sabihin niyo nga meaning. Sinabi ko ang ha eh. Ha?
Time is diamond.
Anong meaning nun?
Ibig sabihin, ang oras, ang time is precious than other.
Tagalog nyo.
Di ko alam kung paano isabihin sa Tagalog.
Explain nyo na lang in English.
Ano?
Diyan may ano yan.
Ano sabi niyo?
Time is diamond.
Oras ay mahalaga.
Mahalaga.
Oh, kaya nyo naman pala eh. Bakit? Oras ay mahalaga.
Hindi niya
May
Yeah.
masyadong alam yung Tagalog.
kahulugan yan sa inyo, ma. Kaya naging motto niyo yun.
Kaya nga, yan ang motto ko. Time is diamond.
Saka yung motto in life, ano, I think, ano, no!
I will eat
<laughs> Hindi, iba yon.
more and more delicious food.
Ano, ang tawag nun? Wait lang. Hindi ko maisip eh.
Anong motto mo?
Hindi, na-upload ko na ano.
Ayos mo na.
Nanggigigil?
Hindi nga.
Ow. Ow.
Ano ba yung sinabi ko?
Pwede ko kunin yung maliit na lamesa dun?
Ano?
Oh.
Peram lang.
Sabi ni teacher mo, bawal daw kayo mag-practice.
So what? Ako?
Si Pinpin. Sige na. O, diba?
Hello guys, ito po yung maliit na ano namin lamesa.
O, dyan ka.
I think ano, motto in life ko is, you can create everything.
Okay.
Ayun ba yun? Ano, wait lang. Time is limited. Hindi ko na maalala. Pero ano, very important yun in my life.
Ano yun?
Hindi ko nga alam. Ay, hindi ko naalala.
Yung iba, ano, ang motto nila, love your parents than other.
Tapos ano pa? Wala.
Love your parents than other.
I think, ano, sa akin.
Lagay mo dyan, oh, lahat, Kathleen. Lagay mo dyan lahat. Ayan.
May paniniwala kayo, ma? Na ano, kahit hindi siya religious, paniniwala niyo lang.
Na ano? Tingnan mo yung paglagay niya.
Ma, ina-avoid niyo yung question ko eh.
Ay, di ko alam.
Wala kayong paniniwala?
Siyempre, naniniwala ako sa Panginoon.
Like, hindi, yung ano, yung hindi, kahit di siya religious, kahit ano yung di, yung like ano, hindi siya, di kayo, iba siya, iba.
Ano? Ano nga? Daming paniniwala. Anong klaseng paniniwala?
Like, naniniwala ka na ano, na meron pa rin, like example lang, meron pa rin, mga, totoo pa rin yung, ano, mga dwarf, ganun.
Ay, oo.
Parang ganun.
Mga Serena. Alam mo, ang ano,
Pero anong ka, like, naniniwala ka na ano, kapag nakagawa ka ng kasalanan, babal, ano, hindi.
babalik sa'yo. Yes.
Iba yun eh, karma.
Yes. Like you.
Yung ano, kapag, yung ano yun, pag may nagawa kang kasalanan, ano, ay iba. Parang ganun. Paniniwala ka pa rin na ano, totoong witch ka, parang ganun, ganyan. Magaling paniwala yun.
Ano pa yung ano? Alam ko na yung ano, motto in life ko. I think, ay hindi. Controlling oneself is the key. I think. Ano, mindset change everything.
Alam mo, ang tagal mo matapos. Maligo na nga ako. Oh, magpasalamat ka sa mga subscriber mo.
Thank you. Sana mabigay niyo ako ng Christmas gift. Hindi ako binibigyan ni mama ng perang pambili. Wala naman ako ninang. Saka ninong.
Tapos tingnan mo.
Promise, good girl ako. <laughs> Good girl ako. Pati sa pusa ko. Ubus na yung, ano, yung nanghingi siya ng pagkain, binigyan ko talaga siya with, ano, pure heart. Pure heart pala, pure heart. Tapos, sobrang bait ko sa school. Walang namimintas sa akin. Yun, namimintas sa akin. Yun yung exchange sa kabaitan ko. Yung bait mo naman. Tapos, that encouraged me. Sabihin niya, ang bait mo naman. That encouraged me na, ano, maging mabait ako forever. <laughs> Hindi forever, ha? <laughs> Hindi forever. Pero kamildatan din.
Ang bait mo?
Yes nga!
Bakit dito sa bahay ang maldita mo?
Tapos ako pa nga daw yung ano eh. Masipag, das, ano, sinabi pa nga ni teacher ko sa Pilipino, ano, ang ano naman ni Kathleen? Ang bait. Oh, kasi tinulungan ko siya ng ano, tapos every time, ano nga, nakita ko may ano eh, titingnan ko lang. <laughs> Tapos sabi ni teacher, walang tutulong sa akin. <laughs> Yun. Tapos yun, kaya palagi akong AO, tapos di ako nalalagay sa anecdotal record whatsoever. Tapos sinasabi ni teacher, nalagay na si Calledo. Ganun. Tahimik, ganun. Tapos tumawa lang ako kasi joke. Kasi whatsoever, hindi ako nalalagay.
Tahimik kunuhay ka.
Tapos lahat ng mga kaklase ko nalagay, ako lang hindi.
Isiparet mo yan. Nalagay saan?
Sa ano? Sa anecdotal record.
Ha?
Yun. Ano, yung iba paminsan lang. Like one time lang sila na ano nalagay. Tapos ako lang hindi. <laughs> Ako lang hindi.
Saan yan?
Sa anecdotal record, di ba? Alam niyo yun, anecdotal record?
Total record?
Anecdotal.
Ah, anecdotal. Dinig ko kasi total record eh.
Hindi ako nalagay.
Anecdotal pala.
Hindi ako nalagay.
Anong parusa pag malagay ka doon?
O kapag ilang beses na, ano, sasabi, pag ilang beses na yung ano, maano ka dun sa, ano, sa guidance. Yun. Sasabihin nila na ganun ganyan, tapos sasabihin nila sa parents na, ganito yung ginagawa ng anak nyo. Eh, paminsan din kasi nami-miss, ano, ni teacher eh, na hindi niya pala kasi, ano, dala yung anecdotal record nun. Na, ano, ang bait-bait ng anak nyo, tapos <laughs> ang dami palang ano nakalagay dun sa anecdotal record na noisy. <laughs> Parang ganun. Pag ano, kapag ilang beses na, or paminsan, pinababayaan na lang ni teacher na ano, sinasabihan na lang na, sinitreat na lang sila na kapag inulitin na nila yon, ano, tatawagin sila sa ano, sa guidance counselor. Kasi ano, mayroon ng ano yung mga klase namin natawagan na. Natawagan. Pinapunta dun sa ano. Ito hindi sila natagal.
Ganun ba yun?
Yung issue lang yun sa ano, ibang classroom. Nagkaroon na ng away.
Nagkaroon ng away?
Ewan. Kung ano dun. Hindi ako nangingialam eh.
Maganda yung di mag-alam.
Pero paminsan nakakatiting ako. Sarap to, ano, pakinggan. Kung ano yun. Ano yun? Ano yun? <laughs> Joke lang naman.
Ilagay mo agad yan sa ano ha, sa drawer. Eh, dito, ilagay mo agad sa drawer. Eh,
Ang cute nito. Kaya yung ano, pads after. Please, ma.
mag-ano muna.
Kunin ko na yun after.
Hindi muna. Ha?
Oh. Yung AirPods pala, baka ano, ginamit na yun, tapos nilagay lang ulit.
Iligpit mo yung ano, Carmel.
No? Binili yun. Ano.
Hindi, magpaalam ka na sa anak. Tulog na.
Bye-bye. Bye-bye, guys. Thank you for watching. Sana ano, bigyan yung Christmas gift. Kung mama di ako binibigyan eh. Kung bitch nga yan, sabihin niyo sa comments na ano, na bigyan niyo daw ako ng ano, i-bash niyo si mama.
Saway. Hindi na, baba. Shh! Baba!
Bye-bye! Bye-bye! Ah, picture! Picture!
Tapos na.
Dumi niyan. Muskos yan doon sa ano, tae niya.
Takot sila dyan. Lapit nyo lang. Chris! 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 Diba, ginaganon niya, Chris!